Mm. Mm. May gender daw bang pinipili ang pagmamahal? Actually, wala eh. If you love someone, wala namang mali dun, di ba? Ang daming, ang dami, ang dami, sa, sa team namin, ang daming mga part ng um, L G B T Q I A plus na um, sobrang happy nila ngayon sa, sa relationship nila, and sobrang nakakatuwa kasi parang before takot na takot sila na, hindi naman takot, before parang tinatanong ko yung mga ano eh, mga stories nila eh. Yan sila ano, sila, sila Mama Mac, mga ganyan. Tinatanong ko yung story nila, paano sila nagkakilala ng mga jowa-jowa nila. Ang nakaka, nakakatuwa yung mga story nila. So I guess wala namang pinipiling gender ang love. Love is for everyone. Love is for, for all.